Whiskey, whiskey, whiskey. Ooh. Whiskey, whiskey, whiskey. Come here, come here. Come here. أيوة. Whiskey. Whiskey, come here. Come here, come here. Bravo. Whiskey, whiskey. Come here. Ooh. لا تخافي. Whiskey. Whiskey، فيك تفوت هون؟
Ayun na.
Oh, no, no, no.
Alas Baden.
Whiskey, no. بلكونة.
<laughs>
فيكي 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 الزبية؟ فيكي الزبية؟
Apinin.
تعمليها هيك تفوتي.
<laughs>
أنا ما عندي صابون.
Ayaw niya kasi malaki. <laughs>
ويسكي ويسكي. لا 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 بدي ويسكي ويسكي.
Kunik, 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 kunik.
يلا ويسكي ويسكي ويسكي.
Whiskey, one.
شو؟
<laughs> Whiskey, uwi na tayo. Or ikot-ikot lang tayo hanggang magkaroon ng ilaw. So guys, wala kasing kuryente dito sa building ng ni nanay, ni lola. May ilaw man, kaso lang yan yung solar. Pero yung buong building mamaya pala singko. Ngayon si Whiskey nakabantay dito. Sabi ko, uwi kami. Or iikot saglit. Eh ayaw niya. Sige na, tayo na. Mamaya na tayo, dali. Whiskey, dali na. Mamaya na tayo. Ikot muna tayo. Ayaw niya kasi. Dali na. Dali na. <laughs> Ayaw niya. Tayo na, dali. Stay ka lang dito hanggang magkailaw. Ha? Hindi yan uuwi. Hindi yan naalis hanggat hindi kami nakakaakyat. Whiskey, sige na, tayo na. Whiskey, ayaw mo umuwi? <laughs> Tatambayan hanggang alas singko. Bale, ten minutes na lang naman.